Mga kamekaniks, nandito na tayo ngayon sa Ford Ranger. Inumpisahan na natin yung pag-ayos sa wirings. Ito, tinanggal na yung ang daming jumper, mga kamekaniks.
Hawan-hawan ng mga wire. Ah, simple ra kayo mga kuan ba? Lain na si kung kuan sila nagisuro ng kuan.
Ang daming toppings.
Mga wiring nga panjumper.
Ayan, medyo maliwanag-liwanag na yung
Electrician na eh.
dito sa harapan.
Dito ang nag-maintain-maintain kasi
Ayan, yung mga green wire,
ikaw ang Gideon.
yung mga black, red, orange, ang
Ah, ganyan.
Di si electrician na dito.
daming kulay mga kamekaniks.
Na may electrician. Pero di panis kang Gideon siguro.
Iwan ko, allergy ako kamekanik dun sa mga wire na iba-ibang kulay.
Ah,
Pag nakita ko yun dun sa ayan oh, yung green oh.
Nahurot na tong baho dia.
Pag nakita ko yun sa kung ano kamekaniks,
Murot ha.
Unsa ka to?
yun sa sasakyan, yung sa makina mismo o sa wirings, pag
Ingon lagi si GR kita ko na iro ko ang iro to.
Ay, ro?
iba-ibang kulay, parang na-allergy ako niya mga kamekaniks.
Gilabong?
Parang gusto kong tanggalin talaga.
Wa ang diri nga tong kuan.
Gamay?
Kaya wala na tayong makikita
Dako-dako sa itoy nga kuan.
Why?
ganyan kamekaniks pagkatapos nito.
Labo.
Kinaon man sa bukog da sa kanang bang tiils manok ba nang ida panlabay da.
Kung ano yung wirings niya na original dati, ibabalik natin.
Mukuan man na, di man na mahilis sa dam sti sol stiyan sa kuan.
Kasi yan ang cause ng kamekaniks, yung
Ano sila?
Oh, ya mo.
mga jumper. Sa lost contact,
Mag-bleeding ng kuan na, mag-bleeding man ang iro ana sol sa tinae.
yung umuusok, yun, natutunaw yung mga wire.
Matay.
Yan ang dahilan mga kamekaniks, yung mga jumper-jumper na yan.
Dili man na may pagkaon ng bukog sa kuan manok. Labi na kanang mga manok mga hait ng bukog.
Kasi minsan kasi nagja-jumper, wala na, nasobra na sa ano, nasobra na sa connection ng kamekaniks.
Matay na
Hindi natin alam may ano pa yung dati, may contact pa yun, tapos nag-jumper tayo.
ay iro na ko ay. Di na pagkaon og bukog.
Doble-doble na kamekaniks.
Tusok ng tinae na. Matay.
Kaya minsan nasusunog yung wire. Minsan pa nga talagang buong sasakyan nasusunog pag ganyan ang ano, pag ganyan ang ginawa sa wirings. Yan ang dahilan ba't nasusunog yung sasakyan.
Okay, pasal magkina na ko magkay isa na.
Kasi natutunaw yung wire.
Kandar na lagi.
Yung iba, yung jumper nila
Yan na December.
hindi tama.
Kini pangita ang kuan ni sa starter dia.
Kasi hindi tama kamekaniks yung jumper nila, sobrang liit naman ng wire.
Unsa? Apa? Di ang yang original.
Minsan naman sobrang laki.
Di man ang original.
Wala sa tama kamekaniks, kaya tanggalin natin yung mga jumper na yan.
Na diha Ayan. Saksak.
Ito yung clutch nito.
Tanawan sakit pero di
Aayusin yung clutch nito kasi nag-stuck yung clutch nito, ayaw gumana, ayaw bumalik.
Saka na lang yan ka-mechanics pag umandar na yung makina.
Kadaghan na ka nakaaya ni Nado. Kini nga ni ang license Ford.
Kato sa diri sa kuan. Bunga. Ay ano, ito na sa Spanish pod.
Ang unahin dito ka-mechanics yung wire muna.
Ano ni nila?
<clears throat> Kuan lang to dito pick up.
Pero nga ni makina.
Oh, yun na ni makina.
Ah.
Ayan, medyo malinis na ka-mechanics na wala na yung mga wire na
Kay kanungan birahan. Sa una.
nakikita natin dati.
Simple mo gini makina. Gud giwa man gid daghang wa man gid daghang labad.
Doon sa may bandang battery, ang daming wire nun.
Amo kay computer na computer ani ang kuan
Oo.
Wala na.
naman. Kini sa heater.
Wa man guni kuan gud. Simple lang gini kuning makina ha.
Di ba karon nga sus.
Daghang sa bayo no.
Sana, moagi na mga computer.
Yan, yung wire sa starter ka-mechanics, oh.
Ano ito? Ano kaya na naman diri ah.
Nalusaw. Nalusaw ka-mechanics yung wire sa starter.
Laag higson sulod.
Kaya babalik natin yung dating linya pero palitan natin yung wire na lusaw ka-mechanics. Ito may customer tayo na owner type Jeep. Parang Tamiya ka-mechanics, oh. Dito nagpapa-maintain yan sa shop ka-mechanics itong owner type na ito. Maganda ang kondisyon ng makina nito. Ang inayos lang nito ngayon yung ano niya, yung stud bolt sa gulong. Loose thread, yan ang inayos. Ang ganda ng owner type. At saka ito, isang-isa, yung isa, Suzuki Ertiga. Ang issue naman nito ka-mechanic, hard starting. Saka low power. Minsan namamatay. Ayusin din natin ito ka-mechanics. Suzuki Ertiga ito. Papakita natin sa vlog yung ano, yung paano gagawin ito ka-mechanics yung sa Suzuki Ertiga. Yan, ang ganda ng ano, owner type. Balik tayo dito sa kwan, sa Ranger. Ito, gumamit tayo ng WD-40 dito ka-mechanics kasi ang daming kalawang. Yung mga pintuan, kinalawang. Naubos yung WD-40 natin dito.
Saka itong loob, medyo malinis-linis na. Ayan, kamekaniks, oh. Ayan, oh. Ang daming wire, oh. Ayan. Ayan, hinugot yan. Galing doon sa, ano yan, galing doon sa loob ng dashboard. Hinugot. Ayan. Tanggalin niyo lahat yan. Yan, oh. Pangit tingnan, iba-ibang kulay. Green, orange, black, red. May itim pa. Daming wire. Pangit talaga tingnan ka-mechanics. Saka dito, din sa may aircon, ayan na, wala na. Malinis yan, no. Yan, oh. Wala na yan. Tinanggal na yung mga wire dyan. Saka ka-mechanics, pag ayaw umi-start, hindi natin lagyan ng push button kasi pangit tingnan kasi.
Sige. Bye, bye, bye.
Ayan oh, ayan oh. Ayan, tanggalin lahat yan.
Green.
Ayan, itong brown. Sa pindutan.
Ang green?
Yan, pati dito sa fuse. Ang daming jumper sa fuse, mga kamechanics. Pag naputol yung fuse, palitan ng bago. Kasi yung jumper kasi, yung pang emergency lang yun. Pag nasa malayo tayo, no, sa lakad, pwedeng jumper tayo ka-mechanics, makauwi lang. Pero pag permanente na, pangit tingnan ka-mechanics. Palitan talaga ng bago.
Ah, tape. Kuha ko nga to, local lang. Oo, local lang. Tapulan mo subay ang nagkuha na nila nun. Dikit ra gani wala subaya no.
Ayan, yung sa starter ka-mechanics, ayan, starter.
Kan asa man
Ginawa kasi nila, ginawa nila push button. Kasi ayaw na mag-start.
Heater.
Ang gawin dyan ka-mechanics pag ganyan, kung ignition switch ang sira, palitan ng ignition switch.
Wa ay ba? Oh,
Ayan o, yan, push button, ayan o. Palitan ng ignition switch. May isa pa dito, yung sa heater.
Dili naman yung paaraan.
Ginawa nila, push button na rin.
Unsa na nga paraan
Ang hindi naman kagandahan niyan ka-mechanics kung nag-push button ka sa heater.
May kuan sa mga tigwang Ano nga ayad ba?
Minsan kasi, Nasubrahan kasi ng kuan, nasubrahan ng pindot, eh, ilang seconds, nasubrahan.
Dito dayon kuan,
Ang resulta niya ka-mechanics, nasisira yung glow plug. Yung heater plug natin, nasisira yung pag nasubrahan sa heater.
Tiguang na galing niya.
Pag nakulangan naman tayo sa kuan, nakulangan naman tayo doon sa pagpindot natin, nakulangan ng ilang seconds, ayaw din umandar kasi hindi pa nagbabaga yung heater plug. Kasi yung heater plug nito nasa susian, ano ka mechanics, na accurate dan sa ilang segundo yan, nagbabaga na yung ano, automatic nagka-cut off yan. Tapos start na kagad. Yun ang original dito. Yan ang dahilan kasi palagi nasisira yung heater plug. Minsan kulang sa ilang seconds yung pindot mo, minsan naman sobra. Hindi katulad talaga ng sa original niya, ilang seconds lang yan, talagang doon nagka-cut off yung kuryente,
Kini ang huli niyo sa gate.
Ano?
tapos start na.
Totoo na ni. Nga didada.
Ano sa mata na?
Ambot ka.
Sikap yung mata. Ako dai, ako to sila kita ko lang tao ka ni. Sa mata ba?
Nga kini nga ang likod. Nigubo na ako.
Sakit.
<coughs> Di pahilot na nila kaduha.
Uban na ba nang sakit sa ulo kay sa mata. <coughs> Linabad daw ko karon, kita ka na kung sige na kong sulot.
Nagsulod ko ana o anong bugay na nagsulod ko.
Ako na, dai mo na ni.
Ayan, marami pa yung ka-mechanics, marami pa din sa loob ng dashboard, marami pa ito.
Oo ba?
Bayot diha ba?
Abi mo na ko pag sa salamin.
Nanaw eh.
<laughs>
Yan, kuhain lahat yan mga ka-mechanics.
Pilay ka na sa imo.
<coughs> 150 mo sa
150. Eh, ang uban man gud nga dili na mo sakto sa grado ba. Di na mo igo, labad daon. Ano ma-upgrade na po lagi. Ikaw na ba na? Sa mo na? Remote? Alarm?
Ah, suga. Wa naman suga.
Ayan, ang dami ka-mechanics, oh, ang dami na tanggal na wire. Oh. Meron pa yan, meron pa, marami pa.
Oo, sa mga daan mo sa panibopol magpuli ka. <clears throat> Pinabang na.
Simple lang yung sistema sa makina, lisod-lisod ron jud.
Yan, dito sa may fuse, maraming jumper na fuse.
Ngita lisod.
Tanggalin yan mga kamekaniks. Dito sa starter naman, okay na yung kamekaniks, okay na yung sa starter.
Kaya di ay taon na eh. Balik na yung kuha na Itipan na.
Pinalitan na ng bagong wire yan. Okay na yan.
May kuha mo daw itong starter ano pagdikit, no? O di kahawan.
Medyo malinis na yung sa makina kamekaniks, medyo malinis na yung wire dito.
Mo jud dali ay. Oh, buyog ni.
Wala na masyado nakikita wire dito.
Oh, kahawan kayo. Asa ka mangita ni ani. Hawa na kayo. Ay, ganahan nga ni, sama.
Thank you for watching mga kamekaniks. I-follow nyo ako doon sa, yung hindi pa nakapollow kamekaniks sa Facebook kamekaniks, follow nyo ako kamekaniks sa Facebook para may matutunan tayo dito sa pag-ayos ng sasakyan ng kamekaniks. Tsaka subaybayan natin tong Ford Ranger hanggang sa pagtakbo nito kamekaniks.